Hello.
Ano na?
Di man naka-play.
Naka-play yan.
Good morning.
Oh. Morning. Two days kami naka-escape ng aming jogging.
Oh, bakit mo nire-reveal?
Mm, yeah. Ay, oo, oh, syempre, honest review. Honest review tuloy. Honest tayo eh. Wala.
May mga importanteng kailangan gampanan sa buhay.
Wala. Bumigat yung ulo ko, sumakit yung ulo ko, kaya sabi ko, malengke na lang muna tayo ba kaysa mag-jogging, di ba? Para sa ekonomiya muna. So ngayon, back to, back to, ano na, back to. <chuckles>
<laughs> Back to six days. Pang six day na.
Mm. Oo. Hindi naman talaga araw-araw tayo on the mood para mag-jogging, di ba?
Minsan,
So ngayon, back to reality tayo. To reality. <chuckles> Ilabas mo na yung mga banat mo. <laughs> Mga joke. So ngayon, walking, walking. Ayan.
papaaraw tayo. Papatan ako, nagpapatan.
Paaraw-paaraw. Nagpapatan daw siya. Hmm. Ang daming nagja-jogging ngayon.
Anong ibig sabihin ng tan?
Sabado kasi ngayon, so ang daming nagja-jogging, grabe. Hindi lang kami. So, hello guys, ito yung pang sixth day namin ng pagja-jogging.
May marami rin bintang ganyan doon di mo.
Kasi, mm-mm.
First.
Ano?
Ito yung aking ano.
<chuckles> Anong tawag sa ganyan? Para siyang malaking ipil-ipil na.
Mm,
Ayan. Warm up muna tayo guys. So,
walking muna.
walking muna. Walking muna tayo.
Mm. Yung tatlo, apat na yung anak, lima.
Hmm.
Lima na anak yun, pero ganyan pa yung katawan niya.
Oh, ano ba?
Oh.
Naka, naka-on pa yung video ko.
Hi!
Naka-on pa yung video ko.
Naka-on pa pala yung video niya.
Naka-on pa eh.
Kargahin mo muna.
Oh, so, ayan na guys. Paano ba yan? Magja-jog na kami. Naka-isang ikot na kami. Naka-isang kilometro na kaming walking.
<laughs>
So, <chuckles> iiwan ko na naman kayo para mag-jog, di ba?
Let's, let's get it on na.
Oh, let's get it on na.
Let's get it on.
Ay, walking. Mostly walking lang ang ginawa ko, guys. Hello. Good morning to lahat sa inyo. <laughs> Sabay ganun. <laughs> Okay. So now, ano ang ginawa natin? Puro lang ako lakad. Oo. Parang napagod ako mag-jogging. Puro lakad na lang ginawa ko. Ay, naku. Kapagod. Mm. Kailangan natin panindigan to, di ba? Naumpisa na natin, kaya <laughs> kailangan natin panindigan. Di ba? Mm, tingnan mo yung si tatay, oh. Oo, tsaka si nanay. Oh, matanda na pero holding hands pa sila mag-walking. Ah, di ba? Oh, sana tayo rin, Rolly. Lika dito. Lika dito. <laughs> Nakikita mo yun si nanay doon. Alika dito.
Ayun.
Nakikita mo yun si nanay doon. Oo.
Oo.
Matanda na pero nag-holding hands pa rin sila mag-walking.
Oo.
Oh, ikaw, kaya mong pa, kaya mong panindigan hanggang kwan?
Ganun talaga. Mm, ayan o.
<laughs>
<laughs>
Ang sweet-sweet nila, no?
Ayan guys, ang sweet nila.
Oh, kahit na matanda na sila, oh.
Mm.
Diba? Sama sila.
Sana all sila.
Sana all sila daw. Ah. So, yun lang guys.
Ayan guys, oh.
Oh, holding hands.
Gusto niya holding hands daw.
Kaya ngayon, hanggang dito na lang ang aming kalokohan. <laughs> Sabi ganun. Pero de, ay, pang six day na namin ang nagja-jogging.
Ay, Rudy.
Diyos ko.
Rudy.
Pagod na. Diyos ko, purudi. Hingal-hingal na ang manang biday nyo. Whew. Ang sarap naman kasi pagpawisan tuwing umaga, di ba? Kaysa lagi lang tayo nakaupo doon sa bahay. Di ba? Kaya, mabuting mag magbawas ng mga sama ng loob. <laughs> Mag, mas maganda magsama, magbawas ng sama ng loob dito sa walking namin sa jogging, di ba?
Bawas na sama ng loob.
Ay, ganun lang ang buhay. Huwag masyadong dibdibin ang problema kasi ang problema nandyan lang. Mm. Ikaw rin lang sa sarili mo ang makaka-solve ng mga problema mo.
Ayan ah.
Masyadong kimkimin. Kasi ikaw rin lang sa sarili mo ang makakapagpasaya.
Tara, takbo tayo dito. Paunahan tayo.
O mag-share naman dyan. Huwag puro problema yung sinishare.
<laughs> <laughs>
<laughs>
Ano?
Halos lahat problema namin sinishare.
Mm. Share nyo naman yung mga good thoughts nyo.
Share niyo yung mga goods goods dyan.
Huwag puro problema kasi marami na ako niyan.
Oh, marami kami.
Sandamakmak na yan.
<laughs>
Kaya nga kami nagpupunta dito para i-release lahat. O, di ba? Kaya kahit may problema, go lang ng go.
Mhm.
Mm, kasi ang problema nandyan lang yan. Pag hindi mo i-let go, ala, ikaw. Ikaw ang magsasuffer. Kaya, gandang magkuha na lang tayo. Mag-relax, relax, relax, relax. Oh, so, yan na. So, paano ba yan guys? Hanggang dito na lang kay <sighs> maya-maya uwi na rin kami. So, bye guys!
Bye-bye!